Sabi nga ng Supreme Court, no, sa kaso ng Panes versus Micro Insurance Brokers, no, na ang resignation, no, this is this was decided May twenty twenty-four. Sabi niya, resignation is a voluntary act on the part of the employee who believes that uh, personal reasons cannot be sacrificed. Ay, oh, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking uh, channel, especially dun sa mga subscribers natin, sa mga followers natin. I think sa, sa YouTube, we are now at thirty-three thousand subscribers, no? Sa Facebook naman, A T T Y Elvin, nasa four thousand plus na rin yata tayo. Uh, anyway, dun sa mga nasa YouTube, you can follow me sa Facebook, sa F B page natin na A T T Y Elvin. So, kung hindi ko masagot ang questions niyo sa YouTube, kung halimbawa hindi ako naka-open at mas madaling na-open yung uh, Facebook, mas makita ko yung comments niyo doon. So, mag-cross-subscribe, cross-follow na lang kayo, no, para accessible anytime. Or, mataas ang uh, <clears throat> chance na ma-access natin yung inyong mga questions. And uh, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa tanong na kung ang empleyado bang may sakit, um, pabalik-balik sa ospital or madalas siyang uh, naka-leave dahil sa kanyang illness, pwede ba siyang pwersahin ng kanyang uh, employer na mag-resign na lang? Uh, so actually, this is a question from our subscriber na siya daw ay pinipilit ng kanyang manager na mag-resign na lang dahil sa kanyang sakit. Uh, kaya back to the question na uh, kung pwede ba yan na pilitin na lang siyang mag-resign. Um, before natin i-discuss yan, i-shout out muna natin ang ating mga masugid na subscribers at ating mga followers. Lagyan natin dito. Okay. Uh, ang rule kasi natin dito, uh, resignation of course ay nasa Article three hundred ng Labor Code yan, paragraph A, na the employee, no, for Without just cause, no? May just resign from, from work. So, personal reason, uh, yan ang uh, dahilan. Kadalasan ng kanilang pag-resign uh, sa paragraph A. Sabi nga ng Supreme Court, no, sa kaso ng Panes versus Micro Insurance Brokers, no, na ang resignation, no, this is this was decided May twenty twenty-four. Sabi niya, resignation is a voluntary act on the part of the employee who believes that uh, personal reasons cannot be sacrificed in favor of the exigencies of service, and that uh, there's no choice for the employee but to dissociate uh, himself from employment. So, the key here is voluntariness. Diba? Ganyan ang resignation. Pag nawala yung voluntariness, then most probably baka pumasok ng constructive dismissal yan. Now, sa ating Labor Code din, meron namang Article two hundred ninety-nine. No? Ang Article two hundred ninety-nine, sinasabi dyan, termination due to disease. So, the employer may terminate the employee for illness, no? If uh, the illness is uh, prejudicial to his health or to the health of his co-employees. So, most likely contagious, no? Ang requirement ng batas dyan is uh, the employer can terminate only if there's a certification from a public health authority that the employee cannot be cured despite six months of proper medical treatment. Ang ibig lang sabihin dito na si empleyado, um, pwede siyang i-terminate ni, emplea-, ni employer kapag meron na certification sa public hospital or public doctor na hindi na siya gagaling kahit na magkaroon pa ng gamutan sa loob ng uh, six months. No? Pwede siyang gumaling beyond six months, pero six months na sinasabi ng batas ng, ng ating Labor Code. Uh, kahit na lapatan pa siya ng uh, mga tamang uh, medical treatment or lunas, no? Hindi pa rin siya gagaling within that period. Yun sinasabi dyan. At yung doctor na mag-certify dyan, ay public doctor or doctor doon sa public hospital, no? At competent doon sa kanyang uh, sakit, yung kanyang field of practice. Kung halimbawa, uh, may lung disease siya, no? So, pulmonologist, no? Pag may heart disease siya, the cardiologist, no? Parang ganon. Um, yun ang competence ng uh, medical practice. Ngayon, siyempre, si employee sa scenario na to, malamang leave to ng leave kasi nga dahil sa sakit niya, may check-up, may hindi magandang pakiramdam. So, absent siya ng absent. Apply ng apply ng uh, V L or S L as the case may be, no? Uh, siguro si employer naman, eh, naaabala naman dun sa kanyang uh, operation kasi gaya niya, kung absent ka ng absent dahil may sakit. So, sa part ng employer naman, kung hindi naman siya marunong maghanap ng reliever, eh, parang disruption yun. Kasi, syempre, kung may critical function kang ginagawa or yung empleyado at absent siya ng absent, although justified dahil sa sakit, eh, malaking disruption sa kanyang negosyo or sa kanyang operation. So, that's why siguro napa-, nasabi ng employer na mag-resign ka na lang. While under Article three hundred at sa decision ng Supreme Court, hindi pwedeng pilitin, pwersahin ang empleyado na mag-resign. Si employee naman, on the practical standpoint, tingnan mo. Kasi, siyempre, i-prioritize mo yung health mo. Kung halimbawa, sa tingin mo na ang work mo makaka-aggravate sa condition mo, siyempre, health is wealth. Diba? So, above all else, tingnan mo yung uh, kalusugan mo, no? Kasi buhay natin ang uh, nakataya dyan. No? Yan naman ay sa practical standpoint. Pero kung ayaw mo naman talaga, hindi ka pwedeng pilitin. May mga Supreme Court decision na magsusupport yan. Ano? So, ang sa akin lang, um, set aside mo yung mga technicalities, mga legalities, kung health na ang pinag-uusapan. Kung uh, kalusugan, kung buhay na ang pinag-uusapan, eh, yan ay mataas ang antas kaysa doon sa mga legalistic uh, view natin or opinion natin. Ano? So, yun lang naman ang sa akin, personal uh, opinion ko lang naman. No? So, maghanap ka ng paraan uh, kung paano na ma-arrange mo sa employer mo in that particular case. Pero kung sa tingin mo na walang basihan ng fear ng employer mo na delikado sa sarili mo yung sakit mo or sa health, sa, sa life mo, sa health mo, prejudicial sa'yo or sa mga opisina mo, then refuse. Diba? Huwag ka magpapi-, magpapilit na mag-resign. You have all the right to refuse. Kasi at the end of the day, a resignation is a voluntary act on your part. No? That uh, you only resign when uh, personal reasons cannot be sacrificed in favor of exigencies of service. Kung uh, wala namang ganun sa tingin mo, then don't resign. No? Sa akin lang, Balance it out. Pakiramdaman mo yung sarili mo, tingnan mo yung sitwasyon, and I hope you arrive at uh, the best decision for yourself. So, guys, if you have questions, clarification on this topic, drop me a comment. Uh, comment dito sa YouTube or comment doon sa ating F B page na A T T Y Elvin. So with that, thank you for watching. If you find this information valuable, please share this with your friends, your colleagues, family members, or any person you think may benefit from this information. Thank you, and I hope to see you in my next videos. God bless.